Oh, ano na namang nangyari sa kanya? Salubong na tanong ng isang babae. Nahimatay siya sa batis, sagot ni John. Na naman, sa tono ng boses ng babae, ay parang hindi ito kumbinsido. Ano bang sakit niyan? Hindi kaya sinasapian niyan? Titingnan ko pa lang siya, Maya, saad ni John. Patingnan mo na sa nanay at tatay mo at nang makasiguro tayo. Maraming gumagalang maligno at engkanto sa batis. Shit, I don't believe that. Sa loob-loob ni Elise. Dahil naghimahimatayan lang siya, ay naririnig niya ang pag-uusap ng mga ito. Ihanda mo na lang ang mga gamit at sumunod ka sa kubo. Utos ni John sa babaeng tinawag nitong Maya. Maganda siya, pahabol na saad ng babae. Wala siyang narinig na sagot mula kay John. Maya-maya lamang ay namalayan niyang inilalapag na siya nito sa sahig na kawayan. Nanatili siyang umaarteng walang malay. Hindi kaya buntis siya? Maya-maya ay narinig niyang tanong ng isang may edad na babae. Bahagya niyang iminulat ang isang mata. Nakita niyang babaeng nakapusod ang buhok at nakasuot ng maluwang na blusa at mahabang palda. Iyon ang matandang nakita niyang nanggagamot sa balkonahe kasama ang isang may edad na lalaking maliit at nakakalbo na naroroon din ng mga sandaling iyon at nakaupo sa harap nito. Maliit lang ang bahay. Hindi pwedeng hindi sila magkakitaan at magkarinigan. Si John ay nasa harap na ng banggera at naghuhugas ng kamas. Napakabata niya para mabuntis, inay. Hindi sumang-ayon ang tono na boses nito. Kahapon ay dinala mo rin siya rito dahil nawala ng ulirat. May lagnat siya kahapon. Saad ni John? Maaaring nabinat siya. Kanino bang anak yan? Tanong naman ng may edad ng lalaki. Ngayon ko lang siya nakita sa pagyamanin. Bakasyonista po siya galing Maynila. Apo siya ni Aling Celia. Hindi ka dapat nakikipaglapit sa kanya. Saad ng kararating pa lang na babae. Pag may nangyaring masama sa kanya, baka tayo na naman ang masisi ng mga tao sa pagyamanin. Alam mo naman ang tingin sa atin dito. At mangkukulam at salot. Alam mo hindi natin gawain ng basta pabayaan na lang ang taong may karamdaman, Maya. Wika ni John. Trabaho natin ang gumamot. Hindi naman siya naniniwala sa atin, di ba? Saad ng babae. Hindi nagtagal ay naramdaman niyang tila lumuhod ito sa tagiliran niya at ibinaba ang dalang palangganita sa sahig. Hindi na niya magawang imulat pa ang mga mata. Pakiwari niya ay tinititigan na siya nito. Pero maganda siya, maputi, mistisa, malaporselana ang kutis, mukhang mamahalin ang mga gamit niya. Mayaman siguro siya dyan. Mabuti pang tingnan ko na siya at baka kung ano na ang nararamdaman niya. Saad ng nanay ni John. Hindi na, Nay. Pinigilan ni John ang inay nito. Ako na po ang bahala sa kanya. Sigurado ka? Tanong naman ng tatay nito. Opo. Sige at nang maasikaso na namin ang ibang nagpapagamot. Pag hindi mo kaya, tawagan mo kami ng tatay mo. Kukuha lang ako ng langis, saad naman ni Maya. Iyon lang at may narinig siya mga yabag na paalis. May ilang sandaling namayani ang katahimikan bago niya nararamdaman ang maingat na paghaplos ng kamay ni John sa pisngi niya.
Sa halip na lumakas, tila lalo siyang nanlambot sa sensasyong idinulot niyon sa kanya. Tama si Maya. Mahinang sabi nito sa pag-aakalang wala pa rin siyang malay. Napakaganda mo. Parang nakakahiyang salubungin ang maganda mong mata. Parang ang sarap mong... Inilakbay na nito ang daliri sa kanyang mga labi. Halikan. Biglang-bigla siyang nagmulat ng mga mata. Narinig ko yun. Nanlaki ang mga mata nito at namula ang mukha. Mabilis itong tumalikod sa kanya at naghagilap ng pwedeng gawin. Aliw na aliw naman siyang panoorin ang pagkataranta at pagkaasiwa nito. Pakiwari niya ay lalo itong gumagwapo habang tinitingnan ng matagal. Sa city, pag may gusto ang isang lalaki sa isang babae, sinasabi niya kaagad, "Anong nararamdaman mo?" Paglihis nito sa tinutumbok ng usapan. Wala. It was just a gimmick. Kung gano'n, ituturo ko na sa iyo ang daan pauwi sa inyo. Hindi mo ako ihahatid? Nanunubok na tanong niya. Marami pa akong dapat gawin. Nanatili itong nakatalikod sa kanya habang nagdidikdik ng mga dahon at bunga ng kung anong puno sa kapirasong bao ng niyog. Elise Montes ang pangalan ko. Hindi pinansin ang sinabi nitong pakilala niya sa sarili. I'm 19. I live in Manila with my parents. Nasa pre-med course ako. Ilang taon simula ngayon ay magiging doktor na. Ikaw naman ang magpakilala sa sarili mo. Hindi kumibo si John. Sa halip na sumagot ay bumaba ito ng hagdan. Naghugas ito ng kamay sa harap ng banggera. Wala siyang nakitang lababo. Ang tubig na nagmumula sa hugasan ay malayang bumabagsak sa lupa sa ilalim niyon. Sige, ihahatid kita pero hindi na ako magpapakita ulit sa lola mo. Maya-maya ay saad nito sa mahinang boses. Nilalayuan kami ng mga tao sa pagyamanin na para bang may ketong kami o nakakahawang sakit. Hindi mo pa ipinapakilala ang sarili mo, sabi niya. Nakikipagkaibigan ako. Sa narinig ay napatingin ito sa kanya. Nasalubong na naman niya ang malamlam nitong mga mata at waring nais niyang manlambot. Binigyan niya ito ng isang matamis na ngiti. Bigla'y may tumikhim na babae sa pintuan. Narito na ang langis. Pagkuwa'y saad ng babae. Mukhang kaedad lamang na ito. Simple ito pero maganda. Bumagay sa maliit na mukha nito ang singkit ng mga mata. Nang maibaba ang bote ng langis sa mesa ay saka lamang siya nito binigyan ng tipid ng ngiti. Ako si Elise. Pakilala niya sa sarili saka inilahad ang isang palad. Maya, tugon ng babae na kinamayan siya. Kumusta ang pakiramdam mo? Wala akong sakit, naisagot niya. Pagkatapos ay muli niyang binalingan si John. Uuwi na ako, salamat. Yun lang at humakbang na siya patungo sa pintuan. Nang walang maramdamang sumusunod sa kanya ay tumigil siya sa paglalakad at nilingon si John. Ihatid mo ako dyan. Hindi nakikiusap ang tono niya, kundi nag-uutos. Napatingin si John kay Maya na waring humihingi ng permiso. Magkasintahan ba ang mga ito? Pagkatapos ay tahimik nang sumunod sa kanya si John. O magaling ka na. Nagulat na tanong ng nanay ni John nang lumabas sila ng pintuan. Nakaupo ito sa balkonahe kasama ang asawa. May natanaw siyang papalayong mga tao kaya batid niyang katatapos lamang ng mga ito ng manggamot. Tumango siya.
Ipinakilala siya ni John sa mga magulang nito. Ang babae si Nanay Anding at ang lalaki naman ay si Tatay Nato. Hindi pa rin siya makapaniwalang mga magulang ni John ang mga ito. Salamat po. Ihahatid ko na po siya. Paalam ni John sa mga magulang. Abay napakagandang bata ni Ray. Nakangiting saad ni Nanay Anding. Apo ka pala ni Aling Celia. Opo, nakangiting tumango siya. Nagbabakasyon lang po ako. Abay para mas maging masaya ang pagbabakasyon mo, pumunta ka rito sa Biyernes ng gabi. Pag-iimbita ni Nanay Anding, may munting kasayahan kami. Nay, nilingon ni John ang ina na waring hindi sumasang-ayon sa ginagawa nitong pag-imbita sa kanya. Siya ang gagawin nating panauhing pandangal. Masayang saad ni Nanay Anding. Hindi ba, Nato? Nilingon nito ang asawa. Tipid ng ngiti ang itinugon ni Nanay Nato. Sige po, tutuloy na po ako. Paalam niya. Hihintayin ka namin, iha. Pahabol na sabi ni Nanay Anding. Anong okasyon? Tanong ni Elise kay John nang binabaybay na nila ang daan patungo sa bahay ni Lola Celia niya. Pasalamat. Tipid na sagot nito na tulad ng dati ay nauuna ng ilang hakbang sa kanya. Siguro ay upang sundin ang minsang sinabi niya na huwag itong lalapit ng husto sa kanya. Pasalamat saan? Curious pa rin tanong niya. Pasalamat para sa natanggap namin grasya sa mga nagdaang araw. Patuloy ito sa paglakad. Dumami ang mga taong naniniwala at nagpapagamot sa nanay at tatay ko. Hindi kami humihingi ng kabayaran pero binibigyan nila kami ng mga regalong makakatulong sa amin. Nanggaling sila sa iba't ibang bayan. Yun lang ba ang ikinabubuhay niyo? Tanong pa rin niya. Ang panggagamot at pagbibenta ng iba't ibang klase ng natural na gamot. Sagot nito. Bukod doon ay nakikisaka sila sa lupang pag-aari ng ilang kaangkananan. Hindi ko kayang tumira sa ganitong lugar. Hindi niya napigilang sabihin. Anak siya ng kilalang business tycoon na si Russell Montes. Simple man ang pamilyang pinagmulan ng kanyang mami, namana pa rin niya ang pagiging elite ng mga Montes. Hindi ko kayang mabuhay ng ginto. Mamamatay ako rito. May ilang sandaling naghari ang katahimikan pagkatapos niyon. Wala ka bang planong makipagsapalaran sa ibang lugar? Pagkuwan ay tanong niya kay John. Sa Maynila halimbawa, baka sakaling mag-iba ang takbo ng buhay ninyo. Hindi ko ito kaagad sumagot. Patuloy lamang sila sa paglakad. Darating ka ba mamaya? Bigla na lang nitong tanong. Gusto mo ba? Nakangiting balik tanong niya. Tiyak hindi ka papayagan ng lola mo. Pero may magagawa akong paraan. Pilit niyang pinantay ang bilis sa paglakad nito. O ano, gusto mo bang pumunta ako? Hindi pa rin ito kumibo. Sige, wag na lang. Ayaw mo yata eh. Inunahan niya ito. Gusto. Bigla na lang nasabi nito na ikinatigil niya. Hinarap niya ito. Talaga? Namumula ang mukhang tumango ito. She found him cute when she blushed. Inosenteng inosente ang itsura nito.
Malayo ito sa mga lalaking nakilala niya sa Maynila. Mga lalaking tila parating hinuhubaran sa tingin ng mga babae. Iba si John, maski sa pagsuyod sa kanya ng tingin ay tila ingat na ingat ito. "Susunduin kita," sabi nito halatang iniiwasang masalubong ang mga mata niya. "May wheels ka?" Paberong tanong niya. "Basta susunduin kita." "I'll wait for you." May matamis na ngiti sa mga labing nagpatiunan na siya sa paghakbang. Hindi na ito sumama hanggang sa bahay ng lola niya, tulad ng sinabi nito. "Elise, kakain na." "Lola, masama po ang pakiramdam ko. Pero nakainom na po ako ng gamot. Lalabas na lang po ako pag nagutom ako." Katatapos lang ayusin ni Elise ang kama niya. Sa klase ng pagkakaayos niya sa mga unan, ay mistulang may matutulog doon na nakatalukbong ng kumot. "Hindi pwedeng hindi ka kumain ng hapunan," muling saad ng matanda. "Lalabas po ako mamaya," sabi niya. "Pangako." Nakaramdam siya ng ilang sandali. Nang wala nang marinig na boses ay muli niyang pinasdahan ng tingin ang sarili. She was wearing a black dress. Isang paraan iyon upang hindi siya maaninag ng lola niya sa dilim. Ganun pa man ay tiniyak pa rin niyang hindi siya magmumukhang dadalo sa gathering sa isang hotel. Off-shoulder ang damit niya. Kitang-kita ang mapuputing balikat niya. Hindi na siya nagsuot ng alahas. Aliw na aliw na pinagmasdan niya ang sarili. Mabuti nilang may gwapo rito, anang isip niya. At least naging alive ang pagbabakasyon mo nang wala sa oras. Ngayon ko lang naman makikipag-good time sa John na yun. Pag-uwi mo sa Manila, goodbye na sa kanya. Pagkatapos ay dinikit niya ang mga tenga sa dahon ng pinto. Nang walang marinig na ingay mula sa labas, ay dahan-dahan niyang binuksan ang bintanang yari sa kahoy at doon lumabas. Mababa na ang bintana kaya hindi siya nahirapang tumalon doon. Tanging ang nag-iisang ilaw sa harapan ng bahay ang nakasindi. Tahimik siyang nakalabas ng gate nang hindi namamalayan ng lola niya at ang dalawa pa nitong kasama sa bahay. Muntik pa siyang mapatili sa gulat nang mabangga niya ang bultong iyon sa dilim habang nakalingon siya sa bahay ng lola niya. "Miss Elise," mahinang sambit nito. "John," excited na sabi niya. "Kanina ka pa." "Mga kalahating oras pa lang naman." "Ano?" Nagpatiunan niya sa paglakad bago pa may makakita sa kanila. Kung sa bagay may distansya sa isa't isang mga bahay sa lugar na iyon. Maagang natutulog ang mga tao kaya pag ganong oras at tahimik na ang paligid. "Himalang pinayagan ka ng lola mo?" tanong nito na nakasunod sa kanya. "Ah, oo naman." Binilisan na niya ang paglakad bago pa siya nito mabuking na pumislit lang siya. Baka kapag nalaman nito ang totoo ay pauwiin siya nito. "Dala ko ang wheels ko," sabi nito. "Talaga? Halika." Hinawakan nito ang isang kamay niya at iginiya siya sa wheels na sinasabi nito. May flashlight itong dala na agad lumiwanag nang nasa harapan na sila ng tinutukoy nitong sasakyan. "Ito ang sasakyan mo?" Naaaliw na tanong niya. "Pasensya na." Waring nahihiya pang sagot nito. Iayos nito ang sasakyang gawa sa kawayan at hila-hila ng kalabaw. Inalalayan siya nito pasakay roon. "Okay lang sa'yo?" "Oo naman," sagot niya lalong napangiti. "It's fun. Ngayon lang ako nakasakay sa ganito."
Kung hindi nagsalita ang taong lula ng kalabaw ay hindi pa niya mapapansin na may nakasakay roon. Isa iyong lalaking sa tansya niya ay kaedad ni John. Payat ito at mukhang makwela. Aalis na ba? Sige, Ipoy, sagot ni John. Pinsan ko, si Ipoy. Ipoy si Miss Elise Montes. Siya yung sinasabi ko sa iyong bakasyonista na apo ni Aling Celia. Ngitian niya si Ipoy nang tumingin ito sa kanya. Sumaludo naman ito. Hindi nagtagal ay lumalakad ng kalabaw para siyang mamamatay sa kilig habang katabi niya si John. Nakasuot ito ng simpleng polo shirt at maong na pantalon. Maayos na nakasuklay ang buhok nito. Hindi katulad ng mga unang beses nilang pagkikita. Hindi pamilyar ang pabangong naamoy niya rito, ngunit hindi naman iyon matapang sa ilong. Maliwalas ang gabi, mabituin ang langit. Hindi niya alam kung bakit ganun lamang ang nadarama niyang kaligayahan habang lula ng sasakyang iyon. Siguro ay dahil bagong karanasan iyon para sa kanya. Hindi ordinaryo dahil may kasama siyang lalaki nagpapabilis ng tibok ng puso niya. Sana ay maging masaya ka ngayong gabi, sabi ni John pagkuwan. Magiging masaya ako dahil kasama kita. Bigla naman niyang nasabi. Gulat na napalingon sa kanila si Ipoy.